Kasikin, isang mapagpalang araw ng linggo po. Uh, blessed Sunday po sa ating lahat. Welcome naman po sa panibago nating video. Siyempre, panibagong vlog patungkol pa rin po sa pag-alaga ng mga Oriental breed, Shamo, Aseel at Basilan. Ito pa rin po ang inyong Oriental breeder ng North Cebu, Ken Montecillo po. Kasikin, it's indeed a blessed Sunday po sapagkat ayan, sa ngayon po ay meron tayong dalawang katransaction po from Tabuelan, Cebu po yung isa. At yung isa naman po is south na bahagi po ng Cebu from uh, Kalangkang, Badian, Cebu po mga kasikin. And kumuha po sila ng basilan natin at saka paasil. Kaya ngayong araw na ito mga kasikin, pag-uusapan po natin ang R O I po o Return of Investment po mga kasikin sa pag-alaga ng mga Oriental breed. Okay. So ngayon nga pala mga kasikin dito, bago po ang ating main content, ah, nabakante na po ang atin pong brooder na ito mga kasikin. No? Kaya nilipat ko na po yung ating mga pasamo at yung basilan natin na week old dito. Ayan. So ang ating two weeks old po or three weeks old na pala sila mga kasikin, no? Ayan. So subukan natin tingnan. Ayan, nilipat na po natin dito ang ating mga dumpumalay po, no, na mga sisiyo. At syempre ang atin na rin pong mga basilan, no? Ayan, sapagkat yung pong mga nilagay natin dito ay inubos po kanina po ng ating buyer. Sa na-mention ko po sa mga previous vlog natin na naka-reserve na po at ayan, so today po is the perfect day po na kinuha. So ngayon, sila na, na naman yung ilagay natin dito sapagkat medyo malaki na po sila makasikin, no? Ayan, so bagong tahanan na lang po ng ating mga, ayan, dumpo. So mga kanawayon po ang ating mga dumpo malay mga kasikin, no? Ayan. So ngayon nga mga kasikin ay pag-usapan po natin yung return of investment. So gaano nga ba kalaki na po yung kinikita natin sa pag-alaga ng mga Oriental breed at mga ilan kaya po talaga yung return of investment?
So, kasikin,
Bago natin uh, tatalakayin po yung return of investment, syempre atin munang talakayin po yung mga expenses po namin dito po sa yard para atin pong makompute kung meron nga ba talagang return of investment sa pag-alaga po ng mga Oriental breed. Bali nga po pala mga kasikin, ang gamit ko po ang patuka sa ating mga alaga ay hindi po ordinaryong feeds. Pero ito po, ayan, so ito po yung mga bakas po ng mga plastic or mga pinaglalagyan po ng ating booster blow. At hindi lang yan mga kasikin, meron pa dito ang sobrang dami. Ayan, tingnan natin.
Ayan, so nandyan, pakalat-kalat. So nasa around fifty to fifty-five pesos po ang presyo po ng bawat isa. So one kilo po yung isang pack mga kasiken. So bali ang isang pack is nasa fifty to fifty-five. Depende po kung doon tayo makakabili po sa mga agrivet. So ang S R P doon is nasa fifty or fifty-two. But dito po sa amin, sa mga kapitbahay lang, so nasa fifty-five na po yung isa. So at yung isang pack mga kasiken, naubos po ng ating pasisiw sa loob lamang po ng dalawa o hanggang tatlong araw mga kasiken. Kaya kung ating ko pong computein mga kasiken, yung expenses po namin dito is almost around seven to eight thousand in a month po. So yung atin pong isang sako para po sa mga breeders, ay ang konsumo po noon is nasa ten days lang po. Kaya tatlong sako every month po. So to, nasa two thousand po yung per sako. Kaya again, plus sa ating mga booster. So talagang around two five po every ten days po yung mga gastos natin. Kaya sa isang buwan is nasa around seven to eight thousand po yung gastusin natin. So including na po yan sa mga uh, Vetracin, sa mga gamitin natin panligo. So yun po yung mga expenses natin every month. Okay? At ngayon naman mga kasiken, para ma-inspired po kayo, dahil nga kanina ay nagkaroon po tayo ng benta. So yung dito mga kasiken, uh, yung breeder po natin dito na Gold Basilan, kinuha na natin, pinalitan na natin, no, sapagkat kahapon at saka mga kasiken ay talagang nagkaroon po tayo ng benta. So kahapon at ngayon, ang benta po natin is around nine thousand, no? So kung baga, yung nine thousand save na po yung ating gastusin for the entire month mga kasiken. At hindi lang yan. So kung magkaroon pa tayo ng benta sa susunod na mga araw, dahil ang nine thousand is two days lang po mga kasiken, no? But uh, in reality mga kasiken, hindi po tayo araw-araw po nagkakaroon ng benta. Kaya uh, ang masasabi ko po, ang return of investment po sa pag-alaga is nakadepende po yan mga kasiken, no? So kung dami sa dami ng iyong supply at saka sa dami po ng demand mga kasiken. So dito sa amin, uh, masasabi ko po is katamtaman lang muna yung return of investment sapagkat yung pong kinikita ko po sa pag-alaga ng mga oriental breed mga kasiken, sa pagbibenta ng mga sisiw ay naibabalik lang talaga sa uh, bibilihin namin na ng vitamins. Kaya again, wala pa talaga tayong uh, masyadong masabi ko pong uh, profit, no? Uh, concrete profit po sa pag-alaga ng mga oriental breed. Pero ang masasabi ko mga kasiken, kung siguro ay tayo ay ano ang tawag dito? Kung tayo lang ay hands-on at saka uh, pero ang masasabi ko mga kasiken, kung tayo lang ay merong sapat na oras at talagang hands-on po sa pag-alaga, ay talagang malaki po ang return of investment sa pag-alaga ng mga oriental breed. Sapagkat pwede po ang mga basilan mga kasiken, kung walang bibili po per head, pwede po nating per kilo. At again, take note na ang basilan natin na may edad na two to three months ay tumitimbang na po ng one kilo each. Kaya again, hindi po tayo malulugi. Kahit po mga uh, commercial feeds po yung gagamitin natin, still meron pa rin po tayong income mga kasiken. Ayan. So para po sa akin mga kasiken, ang return of investment nga po pala sa pag-alaga ng mga oriental breed ay nakadepende po talaga sa lugar, nakadepende po sa demand at saka sa supply po ng, syempre, ng feeder mga kasiken. So kung ako lang siguro ang masusunod, gusto kong dito na lang po talaga sa yard mga kasiken, no? So dito ko i-google yung lahat ng oras ko, but hindi po talaga pwede sapagkat uh, with the call of our duty mga kasiken, kailangan po talaga nating magtrabaho. So ang sa tingin ko, ang plano ko lang mga kasiken, kapag magretiro na po ako sa aking pagtrabaho, medyo matagal pa. So doon na po ako magfo-focus, magpaparami po talaga ng mga oriental breed sapagkat uh, nakikita ko po talaga na meron pong income mga kasiken. Kung hindi man sa per head, pwede po tayo dito po sa per kilo po yung bintahan or sa meat type production. So meron din pong nagtap sa akin na makakapag-supply po ba tayo ng meat again, but sobrang dami po ng demand nila kaya hindi rin natin kayang masuplayan mga kasiken. So sa ngayon, uh, dahan-dahan muna tayo mga kasiken. We are in the process po and with your support, so unti-unti po nating uh, makakamit at patuloy na ma-reach po yung ating goal. So sa mga balak pong magmanukan dyan, piliin niyo po kung ano po yung nararapat at angkop po sa inyong lugar. So dito po sa amin, uh, wala pang masyadong nag-breed po ng mga oriental breed kaya tumpak at patok na patok po yung mga oriental breed mga kasiken. Sa ngayon ay mga asil na naman yung mga pinarami ko sapagkat sobrang dami rin nag-inquire. Uh, pang-infuse daw nila sa game fowl mga kasiken. Alright? Okay. So mga kasiken, ayan po. So wala po tayong masyadong konkreto pong breakdown sa atin pong R O I sapagkat hindi ako talaga masyadong marunong mag-analisa or mag-put into writing po sa mga gastusin. But so far, uh, yung na-mention ko po mga kasiken ay meron tayong buwan na ayan, nakakaluwag tayo mga kasiken, meron tayong malaking kita. Uh, kasi depende po yan talaga mga kasiken, no? Kung ipapahintulot po sa taas mga kasiken na araw-araw tayong may benta, so talagang maganda po mga kasiken. But one of the technique mga kasiken para meron tayong maraming benta, so every time na meron tayong benta, just return a uh, little percent po to him. Uh, certainly po, uh, times fold, no? So many fold po ang babalik po sa atin. Alright? So mga kasiken, maraming salamat sa patuloy na panonood. At pasensya po kung wala po talagang konkreto, konkreto tayo. But so far, ang ginagamit ko na lang pong uh, patuka nila is yung pong ating benta. Paminsan naman kapag walang benta, syempre gumagamit tayo ng personal na uh, pera natin. But most of the time mga kasiken, yung mga benta natin, so kung wala na tayong patuka, magbebenta na lang po tayo ulit. Alright? So ayan po. So ang pinaka R O I po or return of investment sa pag-alaga ng mga manok mga kasiken ay wala po dito. But nandito po mga kasiken. Sa fulfillment po, sa happiness po na nafe-feel natin every day po. So subukan niyo lang po dahil again, ang pag-alaga ng manok is hindi po yan nakabase po sa dami ng mga nag-alaga, but again, nakabase po yan sa passion niyo po. Okay? Kung passion niyo po talaga mag-alaga, ayan, certainly po, it will grow successfully. Ayan, so mga kasiken, see you naman po sa sunod naming mga upload at sana po ay meron po kayong natutunan sa aming bagong upload. God bless and see you when I see you.